Karla Estrada binati nga ng Merry Christmas si Kathryn Bernardo at ang pamilya niya. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Gulat nga ang netizens nang mag-comment si Karla Estrada sa post ng mama ni Kathryn Bernardo na si Mama Min sa Instagram nito ng Merry Christmas. Halina't tignan natin. Ayon nga sa kinakalat ni Cristy Fermin na meron daw utang si Karla Estrada sa pamilya ni Kathryn Bernardo. Di naman nila kinumpirma kung totoo ba ang kumakalat na balita. Sa ngayon ay in good terms naman ang pamilya Bernardo at pamilya Ford kahit nagkakagulo na ang mga tao sa hiwalayan ni Kathryn at Daniel. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa latest kaganapan. Maraming salamat po sa panonood.